Morning guys! Welcome back. So, pupunta po kami ng ano, eskwelahan ni Aayush. Magbibrigada kami. Brigada Eskwela. Yan. Brigada Eskwela. Where you going, Yosh? Eskwelahan. Mm. Brigada kasi ngayon. Tapos, mamayang hapon ito guys, alas singko. Ano, lalarga na rin ako. Kasi may pasok na ako mamayang madaling araw. Alas dos na naman yung pasok ko ngayon. Alas dos ng madaling araw. Kaya, okay lang, saktuhan lang. Makakasali pa rin ako. Kahit isang araw lang naman na magbrigada eh. Yan. Pag-require pa ng another day, siguro mag-contribute na lang ako ng something para pang merienda sa mga nagbrigada.
Ulo.
O, si o sige, ayaw na usa.
Init kay ko ulo ba?
Pinagbubutas ko lang to sa Aayush na to kasi ano,
Ah. Bantay, di pa dahil ko sa dayo at sa baha ko. Bantay dahil sa sa sa
baka maputik dun sa ground ng school. Parahan ni ma! Nangusok mo paglakat. Sige, ayan.
Sakit. Sakit ma.
Ito talagang dahilan guys. Bakit dito ko pinag-enroll si Aayush? Dahil meron tong bridge na to. Doon sa amin kasi, sa Himokdungon, walang bridge. Um, delikado sobra. Kapag panahon na, ano, binabaha kasi to lagi eh. Sa, kuan kayosh. Uh, may baong chicken guys, limang piraso binili ko doon sa ano, doon sa nadaanan namin.
So, tapos na aki, kaming magbrigada, guys. Ayan. Dito muna kami papasignal. Ang Aayush. Yosh, yosh.
Uy.
Okay. Ayaw, ayaw, ayaw. Nag-ibutang din na kay ma.
Kay butang na isakay na ko truck.
Dito muna kami sa ano. Sarap ng hangin. Hi guys! Good morning! Good morning! Aayush!
Mm, iyan po do.
Uwi ako guys. Bago na naman yung day off ko ngayon. Bale, ano na naman.
So,
Huwebes, tsaka Biyernes. Eh kaso, alas dos ng madaling araw na yung pasok ko.
ato ko uno tumpay, tumpay, tumpay.
So, pumapatak siya na ano, Biyernes ng madaling araw, tsaka Sabado ng madaling araw.
La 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 la.
Tapos, may P T akong two days. So, bali, apat na araw akong mag-stay dito sa, sa, uy, mahulog ka sa amin.
Mm.
So, malaking chance para makapaglaba. Ayan, naglaba na ako ng mga uniform niya.
Ikaw na kay ka lang.
Nadagdagan na namin ng, ng bilihan kahapon. So, kompleto na siya ng uniform. Dahil papasok na siya sa Lunes.
Ah, ah.
Are you excited?
B, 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 B.
<laughs> Ang iyang relo.
Lobster lami.
Hello. Hello. Wala na.
Mm.
Katong na-learn nimo ba sa kuan sa B B S?
Mm.
Makatugad di magkantro karon magpalit ta para malipay ko para i-drive na ko abot.
Ah, remote control. Makalipay di ay dyan na.
Mm. Sige, basta siya nagkuan.
Para ito tuyok na ako ana.
Basta kabalo ka, sige.
Oh. O sige na, katong verse nga imong na-learn dito sa kuan sa B B S.
Di ka na ko awe.
Ay, unsalan man day itong Genesis, unsalan to?
Genesis one one eight fifteen. I will be with you. I and protect you.
And that's it.
Pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray.
Wala tarungan ni Aayush.
Read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day. Go, go, go. Yes, twenty-eight fifteen. I will be with you and protect you wherever you go.
Dili hinayon ra, dili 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 paspason.
Kagwapuha si Ayos, oh.
Sige.
Ka.
Again, dili paspason.
Genesis twenty-eight fifteen. I will be with you and protect you wherever you go.
Ka, palitan yung chicken joy ro.
Very good. Unya, tarunga sana imong pulbos kay nagkampat ng pulbos.
Kana mulbos po siya iya apel po.
<laughs> Tarunga nang imong pulbos bi kay naingon kag ispasul.
Namulbos po dahil liya.
Ah, apil ag tuhod niyang pulbos lantawa didto.
Asa man mo paingon di ay nagmamulbos man mo. <laughs>
<laughs> Tawa siya. Ala dagata.
Ah! Ay Ginoo.
Tagdain na siya kay matulog na unsag mag.
Ah!
Paintra pa picture mo biday.
Ay na, namuti na kog apil.
Paintra pa picture kamong duha dito tapad sige na.
Dalawang bata na puro pulbo.
Taguin na okay sige magkuha.
Di na ko.
Buin na sa yos, buin na yos.
Di na ko magdala ninyo iwanan yung mga itsura. <laughs> Punta kami Mabinay, guys. Namulbo yung mga bata. Oh. <laughs>
Di ay dala mo sa cellphone tablet mako.
Wala. Di na ta magdalag tablet. Magpapagupit kami, guys. Nakasalamin pa yan.
Ay, lantaw na ko sa cellphone bago sa Mabinay.
Huh? <laughs> Murag yung giangayan.
Ma!
What?
Walang ta sa cellphone sa Mabinay.
Dili maglantaw cellphone kay naman tayo tuyo. Sabi.
Ngaluta.
Hmm.
Mama. Mama.
Hi guys, good morning. A day in the life. <laughs> Makatawa. Hindi ko magaya, guys. Iniisip ko palang natatawa na ako. Kilala niyo ba si Cindy Cinco?
Ma!
For today video, day.
Mama, pauli si Liam ko no.
Ana, dili mo magsaw- magsigaw-sigaw na ako kung mamauli, mamauli. Goodbye.
Pauli ko raw sa nasa ta. Ta.
Goodbye, America. Oh.
Bangon Bangon ka pataron.
Kugusa, bi ako'y kugos, bi. Kuguso na siya, Yosh.
Bag
Kuguson kay nataop siya. Oh, kana kuguson kay manguban man muna ako, so kamong duha. Kugusa na. <clears throat>
Pagbuka ni si Liam.
Og dili ka sarang mamauli sa balay, dili magsa- maguban-uban ako ha.
May karbaw ma di hadlok ko karbaw.
Na unsaon na ni ron, di pa mauli mong duha.
May karbaw ba? Malagas?
Ah, dili man kumukugos.
Ay, kukus ako.
Di kumukugos jud. Unsaon na jud ni ron. Palayo pa sa kalabaw.
Uy! Kumuha kami ng mais, guys.
Lumpat ko sama.
Mm, grabe ka malumpat si Aayush ba? Sige na, tara, tara.
Taas kay Hayam. Kagunsa ka? Nag nagkuha ka. Main is nagkuha ka isyam.
Wala man ka nagbutas yun.
Sagdain ako. Sagdain ako ato na kumagi. Sa nilas naman ko. Sagdain naman ko.
Pasagdain na lamang.
Dako ka ko sa nilas para limpyo raman.
Murag wala pa ta kaabot dito yun, nagaoy na ko.
Da kaagi naman ko ma.
Kailan ta atong kanal ingon sa ligo? Sana, ligo sa tubig, maligo man siya. Kumana nagkaligo. Kumana nagkaligo, apa na ligo lagi ako nga adlaw. Oh.
Nanapod ka linle. Nanay linle daghan na napatay na noon hindi ay.
Diari.
Naon lang tawa ma.
Is kaon. Kaon og is.
Ikaw ka nagkuha as man gagla ka.
Ato ang computer.
Sa magidla na mo. Akagagla sindang.
Labi, sina na ini gadala. Oy, hala dili na gilaw, gikit-kit na. Ato pa niluto on dudong. Pasagdaig pakit-kit. <laughs> Oh. Unya na. Lungagon pa na ni mama. Good morning, Aayush.
Morning.
First day of school today, guys. Ulam niya, kalabasa. Ginisang kalabasa.
No, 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 mommy.
Na may malunggay.
It's mine.
I know that's yours. Okay, kaon na. Ting may bulad on the side nga pinirito, guys. Tapos yung gatas niya, nilahukan niya ng... Uh, siya naman ang kakain. So, hindi na ako magrereklamo.
Ang paa mo.
Ganahan kag makasabaan ta ni teacher. Morning, guys. Ulit. Tatanong siya kung dala ba yung tablet niya. Hindi pwede. Sige na, naunsa man ta ani, Yush. <laughs> Gadula pa man. Ayaw siyang pagbitbitin ng mama ko ng bag niya. Sabi ko, hindi pwede. Siya ang magbibitbit ng bag niya.
Ako Kasi dahil magbibigay mo labo.
Ikaw. Kay ikaw man, mas strong man ka kay kuan. Kay Ma'am Sini mo. Dako naman ka. Hanggat hindi yan nakakapila yan guys, dapat lang marunong siyang ano, magdala ng sarili niyang gamit.
Kalakat lang kay daghan kay bagibama.
Hindi pwede yung sa Bisaya, paghahayon na lang siya ba, pa yung eskwelahan.
Mama,
Magsalig ra ni unya siya, sige. Dili pwede na.
Butang yung slipper. Butang.
Turuan ko pa pala guys si Aayush ng ganyan, panatang makabayan. Tsaka, yung lupang hinirang, di ko pa yan pala naturuan. Hala ka. Ana, daming late guys. Hmm. Paano mo yan papagalitan? Eh kasama naman yung mga nanay, di ba? <laughs> Na late. Nasa sila'y tubig ma. Yung shoes niya guys sa akin. Mama ko. Bale, first year session yan sila. seven o'clock hanggang ten thirty yung pasok ni Aayush. Hmm.
Sige na. Aayush, how was your first day of school? How was it?
Wow.
It's a wow. It's good. You like your new classmates?